Truck na sumabit sa kable ng kuryente at komunikasyon nagdulot naman ng pinsala sa poste at supply ng kuryente sa Abucay, Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, R H thirty-seven. Danny, good morning.
Aksidenteng sumabit sa kawad ng kuryente at ng komunikasyon ang isang truck dahilan ng pagtagilid ng poste at pagkaparalisa ng supply sa Roman Highway sa Barangay Gabon, Abucay, Bataan alas kwatro beinte kahapon ng hapon. Batay sa investigasyon, ang Sinotruk Homo Dump Truck na minamaneho ni Leonard Brian Abadilla, trenta'y sais taong gulang, binata at residente ng San Antonio, Zambales, habang papalabas umano ito ng highway ang naturang truck, bigong ibaba ng driver ang bomb box nito. Dahil dito nasabit nito ang kable ng kuryente at fiber wire ng P L D T dahilan upang maputol ang mga linya at bumagsak ang isang poste ng kuryente. Kabilang sa mga nagsampa ng reklamo sa driver ng truck ang kinatawan ng P L D T at ang kinatawan ng Penelco. Sa naturang aksidente, nagkaroon ng matinding pinsala sa mga kable at poste sa lugar na may hindi pa natukoy na halaga. Dinala naman sa Abucay Municipal Police Station ang driver para sa kaukulang disposisyon. Danny Kumilang, R S thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.